Pailang sa siya ngalan yung sa uban kay kuan ba ta nang daghan daghan wala kaila niya ba?
Oh, ako rin si Jerome nga.
Daghan wala. Tindog ra, tindog ra, tindog.
Dili na kon kay.
Dira ato bang namo? Kailan naman sila eh?
Sige, sige.
Kailang
Ina ako di ay si kuan ana, then ako ginikanan.
Dali, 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 dali. Dira, na ako si Jerome.
Ay lara lara.
Ang asawa ko,
First
time pa man gud ning kalaag.
Mangayuan po kasi mo mga uyan bay.
Mga amahan, anak.
Oh, mamaritiw kasi mo mga iyang kapihan.
Uncle ni mo uncle.
Oh.
Uncle, ina uncle. Laman ko uncle, laman uncle.
Ah.
Uncle, laman mo gapon.
Ay, gapapa ni si Miriam ako, gapapa.
Oh, gapon. Oh, papa ka.
Oh, magpapa ka.
Papa po ka.
Ana.
Sige, sige. Judy, Judy Abril. Abril.
Pastor mo.
Ah, papa pa na.
Ah, sige.
Papa na.
Kina.
Dili, dili uncle. Papa na.
Sige, sige. Ah, pwede na makalingkod basta kay naka dungog ko sa imong tingog.
Di, lingon man nga pa, nasawa kong Miriam pa.
So, Rek. Rek, kuaning naila naman namo si kuan, wala pa Jerome.
Pre. Ni. Ah, Jerome.
Karon kining sitwasyon ra ba nga inyong gisudlan, kumbaga baga nakasakay naanay nakasakay first trip. Unya karon ang inyong pagsunod second trip.
Oh.
So katong nangagi ginatawag na to nga murag naabay mga problema ba.
Oh, sagde, sagde, sagde. Ay. Ako na lang.
Unya ning okay ra ba nga makuan ba ni makadawat ra ba mo yani nga ang inyong pagsakay karon second trip naman eh.
Kana pre. Kay nanangit akong bata nga kana sila magminyo. Bisag kuan ba ma pila ka sakay ta. Kay nagugma akong bata nag-asawa sila. Ako sundon.
Okay ra din.
Ako sundon.
O mao ra mo na kayo
Akong bata, nagkagugma lang alang akong biyaan sila. Ako man ang bata.
bitaw bitaw.
Bisag pila pa ka trip. Basta ako sundo na.
Buta ko sa sige lang kay kuan kanang okay man mao ra mo na mo basta kay
Oo. Sagde. Sabot naman po ko.
interesado o nakasabot man mo sa kuan no mga background ba kasabot man mo.
Oh, nakasabot ako ko. Oo.
So mao na among gikuan nga kung willing ra ba gyud mo o andam ra ba mo
Una,
Dawat bisan pa sa ikuan no, Brad Jerome.
Pero,
Oh, imo kay kining kahulugan sa gugma manggod, sakripisyo man gud ni.
papa ka na.
Sakripisyo. Tanan gyud nga gugma, sacrifice mo ka. Nya dili man gini pareha sa usa ka buta nga human nimo i kuan, iuli pod pag abot kuan.
Adi para
Muna mo ang kuan lang kanang nagsiguro lang mi kung unsa gayud ang tumong ug tuyo ninyo kay naalagi mga kumbaga akong giingon second trip na ni.
way problema na kay hibalo ka ang swerte sa tao di lang
Among toyo, pre.
Bitaw.
Ako toyo, pre, gugma ko anak. Mas nagugma po ko sa ilang pagkuyog.
Bitaw. Pareha ko tayo ni. Pareha ko tayo.
Kay, gugma man. Alang-alang. Hindi ako kuyugan ng gugma sa akong bata.
So, sige, sige Brad Warren, okay naman ko kay mao ra man gud ako ang kuan, unsa ka siguro kung unsay imong isuggest kabahin sa ilaha, kabahin sa
Ah, oo. So, pre,
Kay sabot naman ang atong hisgutan kani ilahan na pong
ilang
kasal.
Ang pagpalabot,
kasal.
Ako mo'y akong gi gulat ko na.
pagpalabot.
Uli akong gulat ko may na mahimutang
Kay minor de edad pa man di ay.
Igo pa sunod tuig kay mag 18 man siya.
Ah, ikaw pa.
ang kita. Unya,
Ikaw pa kasunod.
Depende ra na ninyo.
nagsabot na tani. Aha, kuman nagsabot.
ay wala mao ra man gud amo ang kuan.
Oo, okay kayo, pre. Oh, di mo
Pero kani siya pre, kanang kasal man gud ni, kasal man ni sa sunod tuig, mag-ipon man gud ni mga bata ay either kuan sunod tuig kung ni makasal.
kasal. Alangan, oh. Oh. Sunod.
Ang gikuan lang yun sa ginikanan nga kumbira lang yun. Wala sila nangayo, wala sila ikuan.
Ako
Pero kung kumbira, package nila na, kamuray bahala ana, bisag unsa.
wala mo'y pangayo, wala mo'y pangayo.
Wala ra.
Ako ra kagustuhan.
Oh, inyo ra kagustuhan kay ingon ana ra amo ang kuan.
Ah, oo, okay kayo na ako mo. Na natay kaabutan ni nagigas kasal. Ah, mo rin pasabot.
Oh, kamo ra mahibalo basta kay kung kumbira, kamo ra magsukod-sukod kung unsay inyong himuon kay
Ay sagdi kabalo na po kung unsay gasto kasal.
May po na nga na ato ka ulian, gikas simbahan.
Oh, sige sige kasal bang
o gani oh.
May.
natay ma anak kauli ang gamay anak.
Sige kamo na kuan, mo na siya, Brad.
Anak.
Kay ako nangutana ra man ko dire. Muna akong gipaabot ninyo nga basta kay na ay kasal, siyempre naago nay hikay.
Importante. Naagani kay ng birthday.
Ubitaw.
Na sa oh pamalay ay.
Pamalaye.
Na.
Okay na.
Oh, okay na. Dami akong dalang gamay atong taluturan. Okay naman, pre.
Okay.
Oh, sige. May asan ta?